Eh, yata din eh.
Hey!
Parang ang Tito Julius yun ah. Eh, parang nakita ko Tito Julius, parang pupunta na.
Oh. Saan?
Hindi ko lang alam eh kung saan.
Tara, sundan natin. Ano kayang ginagawa nun doon?
O kaya, wala.
What the hell is this?
What the fuck?
Ako, malaki-laki na rin naiipon ko. Makakabayad na ako ng utang. Makakabili na ako ng bigas.
Ay, doon pala sa saging tinatago ni Julius ang kanyang pera eh.
Kaya nga ho eh.
Kunin natin.
Tara.
Ay, talagang makikita eh, pera.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Diyan pala ho yung magtago eh.
Ay, talagang
May dap, di plastic pa, may basahan pa.
nakabalot pa sa basahan eh.
Ko.
Ay, malaki-laki din.
I don't want peace. I want problems always.
Ma, hati tayo.
Pabili ha.
Oh, kayo na naman. Uutang na naman kayo. Wala na naman kayo pababayad.
Ako, ay hindi ako mangungutang. Ako magbabayad.
Ah, ganun ka?
Oo. Marami na akong ipon ngayon. Limang buwan kong pinag-ipunan ito. Wala na akong utang sa iyo. Wag na ako ito. Bayaran ko na. Naku po! Ano nangyari? Ito'y naging dahon. Paano ako makakabayad ng utang nito?